Hello kajamis! Mama Jamela here! Mamis, nasa tamang diaper na ba ang mga makukulit niyong babies? Kung wala pa, please watch this video until the end dahil isi-share ko sa inyo ang super legit and honest review ko sa Makuku Soft Care Diaper. An upgraded version of Comfort Fit Diaper, mas pinanipis pa, 0.2 cm ultra thin core at stretchable din. At yan nga, napagtripan ko pa. Kaya feeling comfy talaga si baby pag may activities o natutulog siya. Naka-double leak po ito to prevent leakage. At sobrang lambot din kaya friendly sa skin ni baby. Sa quality naman po, lagyan natin ng isang basong tubig para makita nyo ang performance ng Makuku Soft Care Diaper. Ayan po, hintayin lang natin na ma-absorb yung water. Nakita nyo po ba yung difference? Ang nipis nito kanina, di ba? Pero ngayon ang kapal na. Lagyan pa ulit natin ng water. Ito po ay fast absorption and quick dry. Strong water locking ability which makes more long-lasting dryness. Kaya 10 over 10 ito for me. Piniga ko nga at wala nga basa ang kamay ko. Naka 3D raised contact surface po ito to reduce the occurrence of red rashes. SAP technology evenly locks urine to always keeps baby's skin dry. Inubos ko na po yung water kasi hindi naman po mabigat at hindi talaga lawlaw. <laughs> Parang burger pa nga oh. Idiin-diin, palu-paluin. Tingnan nyo, wala talagang basa. 5 stars! Easy to dispose lang din po ito. Na-absorb na po yung water. Hindi pa nga ako na-satisfied kaya piniga-piga ko pa. Tingnan natin kung may water drop ba. See, wala rin po. Yan lang naman ang gusto natin mga nanay, di ba? Yung diaper na maganda at di tatagos ang ihi ni baby. Kaya kung ako sa inyo, mag-switch na ng diaper yung magiging comfy si baby para happy si mommy. Once again, it's Makuku Soft Care Diaper, newly upgraded absorbent core that keeps your baby skin dry and prevents skin rashes. Kung gusto nyo po itry, click yellow basket. Thank you for watching!